Hello mga ka-YouTube, ito po ang aking recipe for today, fish with tausin. Air fryer ko na po siya. Then yan na siya. Then nagisa na ako ng sibuyas, bawang, kamatis, inad ko na yung black beans. And then yan, gisa lang. Then nagsabaw na ako din, inad ko na yung fish, inorkat ko na po para tipid din sa oras. And alam ko naman na yun ang kasunod din. While nag-iisip ako na magdagdag ng toko, nagpabili ako. So naghugas muna ako ng air fryer para hindi sayang yung oras habang naghihintay, naghuhugas, di ba? 2 in 1. Kaya yung resulta ng kamay, di ba? Puro ugat, as in. Lapit ng magkadahon at bunga. Ayan, super hugas. Yan na, nahugasan ko na air fryer. And then dumating na si Tokwa, nilagay ko na rin siya. Looks yummy. Ayan na po ang ating menu for today's video. Sarap po nito. Yummy na healthy pa. And then, ayan na, inaantay ko lang siyang kumulo. Then, inad ko na po yung onion leeks para pampadagdag din po ng lasa sa ating recipe. Ang sarap po niya, promise, gayahin niyo tong recipe na to. Hindi po ako nagdagdag dito ng anong seasoning, magic sarap or ano, asin lang po. Hindi nga rin ako masyado nag-asin kasi maalat na yung black beans. Ayan, nantay ko na lang po siyang maluto. Ayan, almost done na po siya. Ayan, ang sarap, di ba? Pasensya na po sa ating vlog. Ito na po ako, maglilinis na. After magluto, linis muna ng kitchen. Partida kitchen pa lang po yan na, hindi pa ang buong kabuhayan. Yan ang aking daily routine. Pasensya na po sa OOTD ko at talagang yan ang outfit ko at tuwing umaga. Pag naglilinis ako, talagang ano, Princess Sarah muna tayo ng outfit. <laughs> Ayan. Pasensya na sa damit kong super luwag na. Masarap lang kasi sa feelings yung kapag komportable ka, di ba? Yung suot mo pag maglilinis ka, presko. Ganyan po yung suot ko kasi after nyan, naka ano na ako, ready na for Zumba. Magsusumba po kasi ako pagkatapos ko maglinis. Pahinga konti, then magsusumba na ako. Ayan, super kuskus. Every day as in super. Ito lagi ang ginagawa ko, di ba? Sobrang happy kasi sa kabila ng gantong gawain, eh, may mabait akong asawa na na-appreciate lahat ng ginagawa ko and higit sa lahat, love na love niya ako, di ba? So, susuklian ko yon ng ganito, yung pagiging mabuting housewife, paglinis ng bahay para pagdating niya galing work, hayahay, di ba, relax. Kasi malinis yung bahay. Upo-upo na lang siya, video-video okay, kasi malinis na. Ayan, linis ang ref. Tagal na ng ref ko, di ba? Pero mukhang bago pa kasi I love my gamit. Especially yung mga gamit ko talaga sa bahay. Sobrang love ko sila, kaya iniingatan ko sila. Ayan, ang ref ko matagal na yan, pero mukhang bago, di ba? Ayan, dito naman tayo ngayon. Basta everyday as in, sabi nga ng mga kasama ko sa bahay, eh, ano ba yan, wala na daw akong tinatanggal na alikabok. Wala lang siguro pag nakasanayan mga bagay-bagay, di ba? Ayan.
Super linis. Bago lang po ako dito sa pagbablog. Sana po support niyo naman ako. Diba? Ayan. Super linis talaga ako every morning. Kaya pasensya na kung ito muna yung content ko kasi talagang bago lang ako. Sobrang hirap po talaga mag-isip ng content. Nakakatuyot. Ayan, dapat kinukuskus talaga natin yan para yung oil na pag nagluto tayo hindi dyan magstay. Diba? Parang maganda pa rin siya tingnan. Ayan, well, malapit na po ako halos matapos. Kitchen pa lang po yan, hindi pa ako tapos sa sala. Yung CR tapos na, nalinis ko na yung mga CR. Sala na lang at saka yung mga kwarto, terrace. Grabe. Award talaga ang mga housewife. Hindi biro ang ating gawain, di ba? Kaya kung sabing housewife lang, Diyos ko, ang hirap. Ayan, finished product. Magulo lang pero malinis na siya. Ayan, o, tingnan nyo. Gusto ko talaga ang lababo ko is kumikinang. Sobrang tagal na niyang lababo ko na yan pero di ba mukhang bago pa rin. Love you all. Thank you for watching po.